Mm-hmm. Magandang hapon po, Bayang Pilipinas. Hindi po, po, hindi po sana tayo magla-live pero may nabasa po ako sa YouTube na kay ano, kay General Johnny Macanas na talagang lahat ng pagtatangka eh ginagawa ng uh, Martin Romualdez para makasingit o makapuntos sa twenty twenty-eight. Kaya po lahat ng pamamaraan talaga ginawa nila ng pagnanakaw para mapondohan nila yung lahat ng sa kanila. Hindi ko po alam kasi pwede naman suriin kung gaano ba kasi kayaman si Romualdez bago nanungkulan si Marcos, hindi po ba? Yung kanyang mga assets uh, lumolobo ngayon. At uh, meron din po siyang uh, medical mission kasama yung kanyang asawa na nakapangalan sa Tingog Party List na siya ang uh, hawak ng pondo. Yung pong asawa niya kasi tagahanap ng pondo na may, mob, uh, may mobile uh, laboratory na kumpleto. At uh, kanya din po kasi ang uh, A B S C B N, fifty percent, fifty-five percent or fifty-one percent. Kaya uh, medyo talaga pong ano, uh, naubos na nito pang uh, pera ng Pilipinas. Hmm. Ano, nagla-live tayo eh. Naubos na po ang pera ng Pilipinas nitong mga politiko na to. Talaga pong pinaghahandaan. Uh, uubusin pa uh, hanggang sa hanggang sa dumating po ang twenty twenty-eight, marami pang perang mawawala sa Pilipinas para maging kanila na ang lahat ng pamamaraan para masunod sila. Yan po ang nakakatakot. Nasa taong bayan na po yan. Nasa inyo na po yan. Kung uh, sa kabila ng lahat na yan, pasisilaw kayo sa kanya, padadala kayo sa mga imahe na ganyan. Kasi habang panahon po na andyan yan, kawawa tayo. Kawawa ang bayang Pilipinas.
Kaya nasa ating pong uh, pagpapasya yan, mga bayang Pilipino. Kasi diyan po sa mga balita na yan, talagang ano na. At dito sa Cagayan kasi, ayan, marami na pong ano, marami na siyang mga uh, na na ano, ang mga nalalason ng mga isipan na dito sa mga tao dahil sa kanyang mga uh, ginagawang uh, kunwari. Kaya yan po eh. Pero nasa ano, nasa taong bayan po yan. Kung anong pasya ninyo, kung anong ano niya, kaya kanya-kanya po tayong utak eh. Respeto natin yung sa inyo, kung yun ang pananaw ninyo, hindi po ba? Kasi dito, ang tagalakad po niyan dito ay si yung congressman ng ano, ng Cagayan. Di po, lahat yan, yung congressman, lahat po yan kasi magkakalyado yan. Yung tatlong distrito na yan. Kaya lason po talaga ang uh, isipan ng mga tao dito para sa mga bagay na yan. Kaya po ako ay napasya, napa, napa, <laughs> ano ba, nagtitimpla ng kape, napa live tuloy. Dahil ako'y nag-aalala na mamayagpag po yung mga yan, naghaharing uri na yan. Kaya tatanong-tanong po tayo ng pamamaraan kung paano bang sistema. Sabagay, sa ano naman po, sa akin talaga, seventy percent po ang galit. Pero, yun nga eh, kahit na po sixty forty, lalaban na tayo doon. Lamang pa rin tayo. Kasi wala po tayong pinakitang ano ito, kundi puro kawalang yan, hindi po ba? Lahat ng pambubusal, lahat ng ano, ginawa sa lahat para makontrol ang taong bayan. Hindi mas lalo po pag ito'y presidente na, itong hayop na to, di ba? Mas lalong wala na po tayong kapangyarihan. At uh, sila na naghari-harian. Parang uh, North Korea na po tayo ang labas nito. Saklap pong isipin. Pero ito po ay ating paghandaan ngayon pa lamang. Kaya po sana itong ating mga senatorial itong ating mga senatorial lineup eh, mabago po natin para kahit na po paano merong uh, hahadlang sa kasakiman ng mga yan. Uh, hindi po manatili o hindi magwagi ang kadiliman. Ang hindi magwagi ang kasamaan sa kabutihan. Napaka hindi po magandang pangitain o hindi magandang uh, mangyayari pagka nangyari po yan.
Nakakalungkot pong isipin na mamamayagpag ang mga nang walang hiya sa atin. Hindi, sabi ko na nga po, hindi bali sana kung walang nangyaring ganito sa Pilipinas, kung walang naapi, walang ipinakitang masamang ganyan, okay lang po eh. Pero ma, hindi po maganda ang mga pinaggagawa niya na talagang kawalanghiyaan ang kanyang gagawin, makamit lang ang kanyang gusto. At uh, yan po eh, hanggang maging presidente, magiging walang hiya po yan. Yan po ang totoo niyan. Kaya, Tagalog tayo. Kaya po, ano, kaya po, mahirap, ano, mahirap po tayo magtiwala. Kaya gawin po natin ang lahat uh, hanggang maaari sa komunikasyon po, uh, sa social media, mag, uh, magparatingan po tayo, magambagan tayo ng mga bawat uh, nilalaman sa atin para magkaroon po tayo ng pagsubaybay sa bawat isa. Para malaman po natin uh, itong, ano, itong mga kakaharapin natin na problema. Uh, tayo din po kasi ang magiging kawawa. Tayo din po ang uh, babagsakan ng uh, hindi maganda. Kaya nakakapang, nakakapanghina pong isipin. Kasi ang pera po kasi ang, ano, ang uh, mabisang sandata, mabisang pamamaraan para makamit ng isang tao ang tagumpay na hindi naman dapat. Kaya po napalive ako ng bigla nung matapos yung mapanood si General Macanas, Johnny Macanas, doon sa kanya sinabi. Lalo na ang media, halos kanya na. Kaya kailangan po tayong maghanda, isang paghahanda na iwasan natin yan. Uh, hindi po tayo papayag ng ganyan siguro. Sandali lang po ha. Uh, itutuloy ko mamaya. Short live lang po yan para makarating sa inyo.